Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong umaga ay gagawa tayo ng gulay o magluluto tayo ng gulay. Una, igisa muna natin ang sibuyas. Isunod na natin ang bawang. Ilagay na natin ang ating chicken breast. Sahog natin sa ating gulay. Lagyan natin ng paminta. Konting soy sauce. Haluin natin. Hintayin natin medyo maluto yung karne ng manok, chicken, yung chicken breast. Ilagay na natin ang sayote. Lagyan natin siya ng konting tubig. Haluin natin siya. Antayin natin maluto yung gulay. Lagyan natin ng konting asin para parang kulang sa alat eh. Haluin natin para yung asin ay humalo na siya sa tubig at saka sa gulay. Ilagay na rin natin ang ating carrots at saka yung bell pepper. Ayan mga lods, oh. Yung simpleng gulay. Gandang tingnan, oh. Masustansya siya. Delicious. Haluin ulit natin. Mga ilang minutes na lang to ay luto na to. Huling ilalagay natin ay ang oyster sauce para mas lalo siyang lumasa. Okay. Haluin ulit natin. Mga 2 minutes na lang ito mga guys. Luto na to. Ayan o, naamoy ko na siya oh. Wow. Meron na tayong simpleng gulay. Ayan guys, malapit nang maluto ang ating gulay na sayote, carrot, saka bell pepper at saka may chicken breast. Malinamnam na siya oh. Magugustuhan to ng mga mahal mo sa buhay. Ayan ho, luto na ang ating gulay. Masarap. Muusok-usok pa siya.